Ito ang Kombinasyon Mortal.
Laban ka!
Noong Pebrero 2, 1998, isang trahedya ang yumanig sa bansa nang bumagsak ang Cebu Pacific Flight 387, isang McDonnell Douglas DC-932 sa bundok Sumagaya sa Misamis Oriental. Lulan nito ang 104 na katao na kinabibilangan ng 99 na pasahero at 5 crew members at lahat ay nasawi sa aksidente. Ang Flight 387 ay isang regular na biyahe mula Manila patungong Cagayan de Oro. Umalis ito ng Ninoy Aquino International Airport bandang 1:00 ng hapon. Ayon sa ulat, maayos ang lagay ng panahon sa simula ng biyahe at walang anumang aberyang naitala sa eroplano bago ito umalis. Ngunit pagdating sa bahagi ng Bukidnon at Misamis Oriental, nagsimula ang masamang lagay ng panahon, makapal na ulap at mahinang visibility. Sinubukan ng piloto na mag-descend patungo sa Lumbia Airport sa Cagayan de Oro, ngunit dito na nagsimulang mawala ang komunikasyon sa control tower. Ayon sa mga residente sa paligid ng bundok Sumagaya, nakarinig sila ng malakas na pagsabog bandang 2:30 ng hapon. May ilan ding nakakita umano ng eroplanong mababa ang lipad bago ito tuluyang bumagsak at nagliyab. Sinabi ng ilang taganayon na malakas ang ulan at halos wala nang makitang daan dahil sa kapal ng ulap. Ayon sa kanila, ilang araw bago tuluyang matagpuan ang lugar ng pagbagsak, naamoy na nila ang masangsang na amoy ng nasusunog na bakal at katawan. Kaya nagsimula silang maghinala na may bumagsak na sasakyang panghimpapawid. Matapos ang ilang linggong investigasyon ng Civil Aviation Authority of the Philippines o CAAP at mga eksperto, lumabas na ang dahilan ng pagbagsak ay pilot error na pinalala ng maling altitude reading at masamang panahon. Ayon sa ulat, ang eroplano ay lumipad ng mas mababa sa dapat na altitude habang papalapit sa Cagayan de Oro. Dahil sa makapal na ulap, hindi nakita ng mga piloto ang bundok Sumagaya at tumama rito ng buong bilis. Hindi rin gumana ng maayos ang navigation aid ng Lumbia Airport, kaya nahirapan ang piloto na matukoy ang eksaktong lokasyon ng runway. Umabot ng ilang araw bago tuluyang matagpuan ang mga labi ng eroplano sa Barangay Anawahan, Claveria, Misamis Oriental. Lahat ng sakay na 104 na katao ay nasawi at walang nakaligtas. Dahil sa lawak ng trahedya, nagsagawa ng malawakang search and retrieval operation na nilahukan ng mga sundalo, pulis at lokal na residente. Ipinatayo rin ang isang memorial marker sa paanan ng bundok Sumagaya bilang paggunita sa mga biktima ng Flight 387. Ang insidenteng ito ang pinakamalalang aksidente sa kasaysayan ng Cebu Pacific at nagsilbing aral sa mga airline companies sa bansa upang paigtingin ang training ng mga piloto at modernisasyon ng Navigation systems. Ang Cebu Pacific Flight 387 ay mananatiling isang madilim na pahina sa kasaysayan ng ating himpapawid. Isang paalala ng kahalagahan ng kaligtasan, maayos na teknolohiya at paghahanda sa anumang panganib sa paglipad. Para maging updated sa ating mga uploaded videos, ay siguraduhin nakasubscribe ka na sa ating channel at na-click ang bell icon. Maraming salamat sa inyong lahat.